Gastos reveal!
Um
Umabot nga ba tayo ng 1 million sa pagpaparenovate ng bahay? Ang aking kasagutan ay, hindi po, ate!
ay in
Napakarami nagtatanong kung magkano nga ba ang nagastos namin dito at kung ano bang color ng tile at ng mga pintura.
ngayon hat
Ngayon, masasagot na natin lahat. So sa mga hindi pa po nakakakita ng lumang itsura niya, ito po yan.
ganito
Pagbukas mo ng pinto, ito agad ang unang bubungad sa'yo.
ay and to
Ayan, isang kwarto na maliit. And then, pagpasok mo dito, dyan nga nila nilagay ang kitchen.
ay and
Ayan ang itsura niya before. And ngayon, pinabago nga namin at eto na siya.
siya
Ayan, super aliwalas. So sa mga nagtatanong kung ano bang paint nitong wall natin, all white po ang aming napili.
t so
So kung gusto mo yung white na para nag-gray, ayan ang perfect na color sa'yo.
ay
Pagdating naman dito sa mga pinto, ang color po nito is Thunderstorm ng Boysen. Dito naman po sa ating labas, iba din ang color niya.
dito pa ang
Paternoster ng Boysen din. Ang ganda din nito, pwede din siya sa loob.
gray
Gray din siya pero hindi talaga strong yung pagka-gray niya. At ayan, dito naman tayo sa ating tiles.
at
So dapat ganito talaga ang tiles namin.
tiles
Kaya lang naisip namin na napakarami na nakaganitong tiles. So para maiba lang, ito na yung pinili namin.
tile
Sa mga nagtatanong po pala kung ano bang code niya, ayan po, screenshot niya na.
and
And guys, dito pala namin pinilagay yung parang may marble.
dito
Dito na lang sa ating kitchen para hindi nakakasawan tignan.
nagpalagay para
Nagpalagay na din pala kami dito ng mga cabinet. Para nga may lagayan tayo ng mga kalat sa ilalim. Ang linis kasi tignan kapag wala masyado nakalagay dito sa ibabaw.
ang
And guys, in-order ko nga din po pala itong mga blinds. Yes, sa online po namin lahat yan nabili. And guys, eto na nga, gastos review.
and
Ang nagastos po namin dito ay 500,000 plus.
kasama
Kasama na din po dito yung mga appliances at yung sofa.
ah yung
Actually, ang nagpamahal lang talaga yung mga pag-iinarte namin dito sa bahay. Kagaya na lang ng door dito sa CR.
ito
Ito pa lang po is 6,000 pesos na.
na
Umabot po kami ng 350K labor and materials.
yung wala
Wala po po yung mga in-order namin. Kaya siya naging 500. Ito naman palang lavatory and toilet.
k
10,000 pesos yan sa Wilco. At ito naman pong mirror natin.
pati in
Itong shower. In-order lang din po namin sa Orange App. Sa mga magtatanong kung magkano nga ba ang nagastos namin doon sa pagpaparenovate ng CR or ng kitchen, hindi ko po masasagot kasi depende po yan sa magagawa.
hindi wa
Depende din po sa mga tiles na gusto nyo. Kasi hindi naman po lahat ng tiles eh pare-parehas ang price.
kasi
Pero yung sa amin, feeling ko nasa 30,000 kasama na ang labor.
pero dito
Dito naman sa kitchen, eto talaga ang pinakakumain ng araw sa kanila.
at
Kasi simento po itong aming bar counter. And pinormahan talaga nila to kasi naman yung kitchen dati is nasa likod, diba?
and
At ayun nga, hindi ko po masabi kung magkano talaga nagastos dito.
at ay
Ayoko na lang din talagang isipin.
pero
Pero ayun, sana po nasagot ko ang mga tanong nyo.
basta
Basta lahat-lahat po na nagastos namin dito sa buong pagpaparenovate, 500K plus.
syempre
Siyempre, kasama na din ang merienda natin dyan. Pati yung ating mga sliding window, kasama na din sa computation. Nagpalagay pa kasi kami nitong bar counter at nagpa-cove ceiling kami. Nagpalagay din kami ng cabinet dito sa may kitchen na umabot ng 23,000.
na
Kaya hindi ko din talaga alam kung magkano na talaga ang inabot.
kaya
And guys, wala po kaming contractor dito.
and wala yung
Wala din po kaming designer. Yung mga gusto lang po namin design is pinakita lang namin sa kanila. Tapos ginawa naman nila. At mabuti na lang talaga inakuha nila itong gusto namin.
at at
Ayun na nga, maraming salamat po sa panonood. Bye! Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung KND Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. Spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga. KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. KND Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At natatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.